Sa mundo ng showbiz, normal ang ingay, mga ilaw, camera, premiere nights, at kaliwa't kanang proyekto. Pero sa likod ng lahat ng kinang at kasikatan, may mga artistang pinili ang landas na kabaligtaran ng spotlight. Mga artistang tahimik na nagpaalam, walang press conference, walang malaking announcement, isang araw, napansin na lang nating wala na sila sa telebisyon at pelikula. Sa video na ito, ibabahagi natin ang kwento ng sampung artista na tahimik ngunit tuluyang iniwan ang showbiz. Hindi dahil sila'y nawala sa radar, kundi dahil pinili nilang piliin ang sarili, ang pamilya, ang kapayapaan, at ang bagong direksyong magbibigay ng mas tunay na saya. Handa ka na ba? Halina't kilalanin natin ang kanilang mga kwento. Mga kwentong nagpapatunay na sa likod ng kinang ng spotlight may mga buhay na mas piniling mamuhay ng simple at totoo. Top ten. Hazel Ann Mendoza. Si Hazel Ann Mendoza ay isa sa mga batang actress na sumikat noong early two thousands. Sunod-sunod ang mga teleserye at pelikula na kinabibilangan niya, at marami ang nagsabing malayo ang mararating niya sa industriya. Ngunit matapos ang ilang taon, bigla siyang nagpaalam sa mundo ng showbiz, tahimik, walang paliwanag, walang publicity. Lumayo siya sa spotlight at mas pinili ang buhay na pribado. Nag-aral, nagtrabaho, at nag-focus sa personal na pag-unlad. Walang comeback, walang malaking pagbabalik. At para kay Hazel, sapat na iyon, ang makapamuhay ng malaya sa ilalim ng radar. Ang kanyang kwento ay hindi puno ng drama, ito'y simpleng pagpili ng isang tahimik ngunit makabuluhang buhay. Top Siyam, Andi Eigenmann. Si Andi Eigenmann ay isa sa iilang artistang hayagang nagpahayag na hindi na niya nais ang buhay showbiz. Matapos ang ilang taon ng kontrobersya, pressure at matinding scrutiny mula sa publiko, pinili niyang iwan ang mainit na ilaw ng spotlight. Tahimik niyang sinimulan ang buhay sa Siargao kasama ang kanyang pamilya, kung saan natagpuan niya ang kapayapaan na matagal na niyang hinahanap. Ngayon, mas kilala siya bilang content creator at environmental advocate, malayo sa dating roles na ibinibigay sa kanya sa industriya. Hindi niya ikinahihiya ang kanyang showbiz past, pero hindi rin niya ito binabalikan. Ang mahalaga, payapa siya at masaya sa buhay na pinili niya. Si Andi ay patunay na ang tunay na kalayaan ay makikita kapag pinili mong alisin ang ingay at pakinggan ang sarili mong puso. Top eight. Nina, Nina Girado. Si Nina, kilala bilang Soul Siren ng O P M, ay isa sa mga pinakaminamahal na boses ng Philippine music. Ngunit matapos ang mahabang taon sa spotlight, napansin ng marami na unti-unti siyang lumayo sa mainstream. Hindi dahil sa pagkawala ng talento, dahil hanggang ngayon isa siya sa pinakamagaling na vocalists ng bansa, kundi dahil pinili niyang bigyang prioridad ang kanyang personal na buhay.
Mas madalang na ang kanyang public appearances at performances, at mas pinili niyang mamuhay ng mas pribado. Walang malaking issue, walang kontrobersyang nag-udyok sa kanya. Isang simpleng desisyong hinog sa panahon, mas tahimik, mas payapa, mas totoo sa kanyang pagkatao. Para sa mga tagahanga, mananatili siyang soul siren. Pero para kay Nina, sapat nang malaman niyang minamahal ang kanyang musika kahit hindi siya palaging nasa entablado. Top seven. Joyce Jimenez. Sumikat si Joyce Jimenez bilang isa sa mga pinaka-iconic na leading ladies ng late nineties at early two thousands. Ngunit matapos ang ilang taon ng tagumpay sa telebisyon at pelikula, bigla siyang nawala sa eksena. Tahimik ang kanyang pag-alis, walang press conference, walang malaking paliwanag. Pinili niyang mamuhay ng pribado at lumipad sa Estados Unidos upang simulan ang panibagong yugto. Doon, naging hands-on mom siya at unti-unting nag-shift sa fitness at lifestyle content. Malayo ito sa dating roles na gumanap siya sa showbiz, ngunit makikita ang kasiyahan sa paraan ng kanyang pamumuhay ngayon. Hindi na niya hinanap ang spotlight at hindi rin niya ito kailangan. Ang mahalaga, payapa ang kanyang buhay at mas nakatuon sa mga bagay na tunay na mahalaga sa kanya. Ang kwento ni Joyce ay patunay na minsan, ang tunay na kagandahan ay nakikita kapag pinili mong lumayo sa ingay at yakapin ang katahimikan. Top six. Kitchie Nadal. Si Kitchie Nadal, ang tinig sa likod ng mga kantang Huwag na Huwag Mong Sasabihin It's Same Ground, ay unti-unti ring lumayo sa industriyang minsang nagdala sa kanya ng kasikatan. Tahimik ang kanyang pag-alis, walang kontrobersya, walang ingay, isang desisyong nagmula sa kagustuhang i-prioritize ang pamilya at personal na pananampalataya. Lumipat siya sa Spain at mas naging pribado ang kanyang buhay. Bagamat paminsan-minsan ay bumibisita siya sa Pilipinas para sa ilang intimate gigs, hindi na siya aktibong bahagi ng mainstream music scene. Mas pinili niya ang musikang walang pressure, walang ingay, tanging tunay na pagmamahal sa sining ang pinanggagalingan. Sa mundo kung saan maraming artist ang naghahangad ng spotlight, kakaiba ang pagpili ni Kitchie. Ipinakita niya na ang pagiging tunay na musician ay hindi nasusukat sa dami ng exposure, kundi sa lalim ng connection sa sarili at sa musika. Top five. Serena Dalrymple. Si Serena Dalrymple, isa sa pinakasikat na child stars noong nineties at early two thousands, ay biglang nawala sa showbiz matapos ang series of hit movies at commercials. Marami ang nagtanong kung bakit siya tumigil gayong ang taas ng potential niya bilang actress. Pero ayon kay Serena, ang mundo ng showbiz ay hindi talaga ang landas na gusto niyang tahakin habang lumalaki.
Matapos magpaalam, nag-focus siya sa pag-aral at kalaunan ay lumipat sa Estados Unidos para sundan ang career sa corporate world. Tahimik niyang binuo ang buhay na malayo sa camera at ngayon ay matagumpay na professional sa field ng management and tech. Wala siyang malaking comeback, walang grand announcement. Dahil para sa kanya, sapat na ang simple at normal na buhay. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala na hindi lahat ng bata sa showbiz ay lumalaking artista. Ang iba, tulad ni Serena, ay pumipili ng ibang pangarap na hindi nakikita sa television. Top four. Michelle Madrigal. Si Michelle Madrigal, dating teen star at actress na madalas nating nakikita sa pelikula at television, ay isa sa mga artistang tahimik na nagbago ng direksyon sa buhay. Matapos ang maraming taon sa showbiz, unti-unti niyang naramdaman na hindi na ito ang mundong gusto niyang manatili. Sa halip, mas nanaig ang kagustuhan niyang mag-aral, magtrabaho, at mamuhay ng mas normal. Nagdesisyon siyang lumipat sa Estados Unidos, magtayo ng negosyo, at mamuhay ng malayo sa camera. Unti-unti niyang ibinahagi sa kanyang followers ang paglipat niya sa fitness coaching at pagiging content creator. At kahit may social media presence siya, iba ito sa dating buhay niya bilang artista. Mas malaya, mas personal, mas totoo. Tahimik pero malinaw ang mensahe. Hindi lahat ng nasa spotlight ay gustong manatili roon habang buhay. Si Michelle ay patunay na maaaring piliin ang sarili at hindi kailangan ng malaking ingay para magbago ng direksyon. Ang mahalaga, masaya siya sa bagong yugto ng kanyang buhay. Top three. Beth Tamayo. Isa si Beth Tamayo sa mga artistang tila naglaho bigla mula sa limelight. Noong aktibo pa siya sa showbiz, sunod-sunod ang pelikula, T V drama, at mga proyektong nagpapakita ng kanyang talento. Pero sa likod ng lahat ng ito, unti-unti niyang na-realize na may iba pa siyang hinahanap, isang buhay na mas tahimik at malayo sa pressure ng industriya. Tahimik niyang iniwan ang showbiz at nag-migrate sa Estados Unidos, kung saan nagsimula siyang muli. Hindi madali. Nagtrabaho siya sa iba't ibang trabaho, nag-adjust sa bagong environment at bagong pamantayan ng buhay. Ngunit sa proseso, natuklasan niya ang kalayaang matagal na niyang hinahanap. Ngayon, mas nakafocus siya sa kanyang pamilya at personal na kapayapaan. Hindi na siya bumalik sa showbiz, pero hindi rin niya winasak ang tulay na nag-uugnay sa kanyang nakaraan. Marami pa rin ang humahanga sa kanya dahil pinili niya ang landas na nagbigay sa kanya ng tunay na fulfillment. Minsan, ang pinakamalaking tagumpay ay yaong hindi nakikita ng maraming mata. Ang katahimikan at seguridad na nagmumula sa pagbuo ng buhay sa labas ng spotlight.
Top two. Ruby Rodriguez. Si Ruby Rodriguez, isa sa pinakakilalang mukha sa noontime television, ay tahimik na nagpaalam sa showbiz matapos ang maraming taon ng pagtatrabaho sa harap ng kamera. Kilala bilang isa sa mga haligi ng Eat Bulaga, naging bahagi siya ng maraming kabahayan, laging nagbibigay saya at kakulitan. Pero sa kabila ng matagal na karera, dumating ang puntong mas pinili niyang ituon ang oras sa pamilya at mas personal na layunin. Hindi maingay ang kanyang pag-alis, walang malaking announcement, walang kontrobersya. Isang araw napansin na lang ng maraming manonood na wala na siya sa studio. At kalaunan, lumabas ang balita na lumipat siya sa Estados Unidos para mamuhay ng mas simple at magtrabaho sa Philippine Consulate. Isang malaking pagbabago, pero isang desisyong nagbigay sa kanya ng bagong simula. Para kay Ruby, ang paglayo sa showbiz ay hindi pagtalikod sa pinanggalingan niya. Isa itong pagpili ng kapanatagan at bagong direksyon. Nakakabilib dahil sa halip na manatili sa spotlight, mas pinili niyang piliin ang buhay na tahimik ngunit puno ng kahulugan. At bagamat wala na siya sa T V araw-araw, hinding-hindi mawawala ang markang iniwan niya sa industriya. Top one. Jao Mapa. Si Jao Mapa, isa sa pinaka-crush ng bayan noong nineties, ay isa ring halimbawa ng artistang tahimik na kumawala mula sa mundo ng showbiz. Habang nasa tuktok ng kanyang kasikatan, sunod-sunod ang pelikula, T V shows at mga endorsement, nagpasya siyang lumayo sa spotlight para pagtuunan ng pansin ang kanyang pag-aaral at personal na buhay. Marami ang nagulat dahil hindi ito karaniwang desisyon ng isang artista na mataas pa ang demand. Pero sa halip na habulin ang mas malaking fame, pinili ni Jao ang isang mas tahimik na landas, ang pagbalik sa kanyang unang pagmamahal, ang sining. Nag-aral siya ng fine arts at unti-unting bumuo ng bagong pagkakakilanlan bilang isang visual artist. Ngayon, mas kilala na siya sa kanyang world of painting, kung saan malaya niyang nailalabas ang emosyon at creativity na hindi kayang ipakita sa harap ng kamera. Tahimik man ang kanyang pag-alis, naging malinaw sa mga sumusuporta sa kanya na hindi niya tinalikuran ang showbiz dahil sa intriga o problema. Sa halip, ito ay isang personal na desisyon para mamuhay ng mas simple, mas payapa, at mas totoo sa sarili. At kahit hindi na siya madalas mapanood sa T V, napatunayan ni Jao Mapa na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kasikatan, kundi sa kakayahang piliin ang landas na magpapaligaya sa'yo. Marami sa atin ang nasanay na makita ang mga artistang ito sa telebisyon araw-araw, kaya't nakakagulantang isipin na mas pinili nilang lumayo at yakapin ang tahimik na buhay. Pero ang kanilang mga kwento ay paalala na hindi nasusukat ang tunay na tagumpay sa dami ng proyekto o ningning ng spotlight.
kundi sa kapayapaang natatagpuan sa landas na talagang gusto nila. Kung nagustuhan mo ang video at ang mga kwentong ibinahagi natin ngayon, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kakilala, at syempre, mag-subscribe na rin para hindi mo ma-miss ang susunod pa nating mga kwento tungkol sa buhay ng mga artista. Marami pa tayong pag-uusapan sa susunod na episodes, kaya hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.